Hi! Welcome to my channel, no? Ang uh, Retiradong Henyo. Okay? So, uh, I'm almost sixty years old, no? And nasa retirement age na po ako. Re- retirement stage din to, no? Last stage po ng uh, life, no? Where, uh, of course, we have to prepare, no? For, uh, of course, next life. You know what next life is? Yan po yung uh, mapupunta ko tayo sa heaven or sa hell. Okay? So, yan ang paghahandaan natin. Uh, bago tayo pumunta ho dyan, meron tayong time mag-prepare. So, kung ano yung gagawin natin dito sa last stage po ng ating buhay, which is ito pong senior life, retirement age, no? Eh, yan po magde-determine kung makakapasok po tayo ng langit, kung makakapasok tayo ng impyerno. Okay? So, today, no, I'm going to, ano muna, no, discuss, no, ano po ba yung mga importanteng dapat natin gawin, no, bilang isang uh, retired o senior citizen. Okay? So, kung meron no tayong ano, no, let's say uh, nag-retire no tayo na meron tayong malaking uh, savings, cash, no, na let's say meron kayong fifty million or more, then you can retire comfortably. Okay? So, kung di naman kayo maluho, hindi kayo mahilig bumili ng mga Rolex na watch, kontento na kayo sa smartwatch, hindi naman kayo mahilig bumili ng mga S U V, kontento na rin kayo sa mga sedan, no, yung mga M P V. Yung fifty million, eh, kung smart po kayo, hindi naman yun maubos. More than enough na po yan, no? Kung di rin kayo naglalaro sa casino, hindi kayo mahilig bumili ng mga luxury bags, no? Eh, you can live comfortably. Okay? So, itong vlog na ito, para ito sa mga, of course, mga senior citizen, retirees, na hindi ho, hindi ho masyadong maraming naipon. Meaning, kung yung pera nyo uh, nakuha sa retirement, let's say meron kayo nakuha two million, three million, eh dapat po maging smart kayo. Kaya nga tayo merong retiradong henyo. Dapat maging genius kayo, maging smart, no, sa pera nyo. Dahil kung maubos nyo ng mabilis ho yan, eh magsasuffer ho kayo. Eh, alam nyo gaano kahirap po mabuhay ngayon dito sa Maynila pag wala kayong pera. Okay? So marami kayong dapat i-consider ho dito sa Maynila. Dahil sa ngayon ho, medyo hindi na ho siya ganun kamura, no, tumira sa Maynila. Expensive na lahat. No, rental, tubig, ilaw, no, gasolina, pagkain. Pag sa Manila ho kayo, for this time, no, sa ngayong panahon ngayon, very expensive na ho lahat yan. Okay? So, me as a retiree, no, ano ba dapat kong i-share, no, na gagawin ko na hoping, no, na makakabigay ho tayo ng konting uh, knowledge, no, or information, of course, siguro entertainment na rin, no, dahil itong uh, vlog na to is, uh, ano, no, for entertainment purposes also.
Entertainment? What is entertainment nga ba? Entertainment yun yung para pinapasaya ko lang kayo, no? So, although seryoso tayo, eh gusto ko natin, eh meron tayong time tumawa, humalakhak, no? Pumalakpak, magalak. So, start na, no? For me, no? Ano ba yung una kong dapat tanggalin sa buhay ko? Para hindi naman maubos yung aking uh, savings o pinag-ipunan o pinaghirapan. Nung ako po ay nagtatrabaho mula nung twenty-one years old hanggang uh, fifty-nine years old. Okay? Umpisahan natin sa, mga, sa aking bulsa. Okay? Buksan na natin ating bulsa, no? So, ito po yung laman natin bulsa, no? Dito ako mag-uumpisa, no? Kung anong dapat kong gawin. Ito nga tayong uh, pa-retire na tayo. Ito ating telepono. Meron tayong Samsung telephone. And then, sa kabilang bulsa naman po, meron tayong iPhone, okay? thirteen Pro Max. So, itong hawak po natin, no? Is uh, iPhone thirteen. So, bukod doon, may isang telepono ako sa office, no? Meron siyang, uh, ano, no? Uh, dalawang SIM card. So, bakit ko sinishare itong ano, no? Itong mga telepono na to, anong purpose ito? Eh, hindi naman tayo nagyayabang, no? Pero itong telepono na to, eh, ito isang malaking expense, no? Para sa atin, no? Mga senior. Okay? So, sa ngayon, hindi naman ako masyadong maraming uh, tawag na, no? Uh, unlike dati, meron na tayong uh, mga O L X, meron tayong mga website, carousel, marami tayong mga tawag, inquiries kasi nag-online selling ho tayo. No? Hindi tayo nagla-live selling. Yan lang, oh, sa website. Okay? So, sa ngayon, no, retire tayo, medyo nabawasan ho ng konti yung ano eh, yung ating mga customers sa online selling kasi ang dami nang natuto. Ang dami na nagbebenta online, ha. So, ang pinaka-worst ho nito ngayon ay mismo mga supplier ho natin, no? Here in abroad, eh nandito na rin sila sa online, no? Locally, sa, sa Manila. So, medyo uh, humihirap na ang negosyo, humihirap na ang panahon. So, kailangan na talaga natin maging smart sa panahon ngayon. So, ito nga aking mga telepono nga po, na of course, hindi na siya ganun ka-busy. Babawasan ko na. Sa ngayon no, kasi meron ako ng tatlong postpaid, no? Dalawang Globe, tsaka isang Smart. Okay? So, yung ating uh, postpaid na medyo na may monthly na recurring bill po yan eh. So, meron siyang uh, yung isa seven ninety-nine, isa five ninety-nine, isa six ninety-nine. So, gamitin nyo o hindi yan, magbabayad ho kayo.
So ngayon retire ho tayo, gagamitin na natin yung pagiging retiradong henyo. Okay? Parang Pinoy henyo ho yan, no? Naglalagay ka ng ano rito. Pero ang retiradong henyo, ito gagamitin. Sentido. Okay? So bakit? Sa ngayon kasi meron tayong mga bagong ano, no? Klase ng SIM, yung tinatawag ko nating no expiry. Tulad po ng Gomo. Okay? So kung hindi naman kayo masyadong matawag na ngayon, tulad ko, eh mas mag-switch na po ako sa Gomo. Kasi pag bumili kayo ng Gomo, hindi ko nag-expire yan, no? So let's say, nag-load ka ng five hundred ninety-nine. So kahit na more than a year nyo, pag hindi nyo siya ginagamit yung telepono nyo, hindi ko siya maubos. Unlike kung mga postpaid, no? Yung postpaid, eh, monthly bill ako na bill, hindi ko naman ginagamit. So sayang ang pera. Imagine nyo, tatlong postpaid, no? Tatlong uh, palagay nyo uh, seven ninety-nine. So two thousand four monthly. So sa in a year, that's uh, twenty-four plus four, that's almost thirty thousand. So tatanggalin na natin ngayon, ano, tatanggalin ko na yung ating postpaid, mag-maintain na tayo ng tatlong Gomo na no expiry. So yun nga po, no, kagandahan naman ngayon, kahit saan kayo magpunta, marami namang nag-offer ng internet dyan. Most of the time, yung tawag ko ngayon ay ginagawa sa Viber na, no, sa Messenger. No, hindi naman necessary na ano, no, sa doon kayo tumatawag yun sa mga telephone number, mobile number, kasi meron ng uh, Messenger and Viber. So yan po yung ating ano, no, uh, for me, no, na may share ko sa inyong mga retiree, yung mga postpaid nyo, no, i-convert nyo na sa ano, sa no expiry para makasave kayo, may iwasan nyo pa yung tawag ng tawag, no? Walang tigil, tawag na tawag, nakakainis. Meron recorded message, meron namang talagang tao, sabihin niya na magbayad ka na, ganun ganon. Nakakairita, no? Kala mo kung anong ano, no? Kung ano emergency minsan. Kaya less stress, no? I-close nyo lahat yung inyong postpaid account. Tapos mag-open kayo ng no expiry na SIM card, no? Yung Gomo. I don't know kung meron ganyan sa ano eh, sa Smart. Parang wala eh. Parang yung Gomo, sa Globe po yan eh. So uh, hopefully, no, balang araw magkakaroon din po yung uh, Smart, no, na no expiry na SIM card. And bibili rin ako kasi yung Smart, maganda po siya, mas marami naman siyang mga network, no? Meaning pag nasa probinsya ako, kasi ako sa mga probinsya, mas ma, ano, no, mas malakas ang signal ng Smart kaysa sa Globe. Kung sa Manila ho kayo, eh, siyempre, mas maganda na yung mag-Globe kayo kasi meron siya no expiry nga po dito sa Gomo.
Okay, that's why unang-una lang, no? Next, so, uh, sa ating next vlog, i-uh, mention na natin yung second, no, na for me, na dapat kong tanggalin sa buhay ko para makasave ako at of course, magtagal yung ating savings mga bilang retiree, senior citizen, at ma-enjoy po natin yung life. Okay, again, uh, welcome po tayo dito sa ating uh, channel, ang Retiradong Henyo, and hoping, no, na meron akong maganda na i-share, natawa rin ho kayo dito sa pagmumukha kong to. Alam niyo na, naubos na yung buhok natin dahil pa-retire na tayo, namumuti na rin, lumabo na yung mata, dati malinaw po yan, pati pananamit ko, simpleng white na lang. Okay? So, please, support the channel, no? Kasi pag uh, alam niyo tayo mga retiree, kailangan natin income. So, once na nagkaroon ka tayo ng uh, ano, no, extra income, no, nagkaroon tayo maraming subscriber, viewer, magkakaroon ho ng income aking channel. Support, support naman kayo dyan, like, subscribe na lang, tapos share nyo na rin, hit the notification bell para marinig nyo yung ating next vlog about my second, uh, ano, no, uh, unnecessary na uh, expenses na tatanggalin ko sa aking buhay para makasurvive tayo, ma-enjoy ang retirement uh, life natin here in Manila, Philippines. Don't forget to pray in the morning for protection, in the evening to thank God always and forever. Amen!